Tapos may ref na pinapagana ng ng washroom. Ayan. Yun, magandang umaga, magandang gabi po sa inyo mga ka-Jedi, and welcome back po sa aking channel. And, and today episode, pupuntahan lang namin, ay pupuntahan lang, ako lang pala, pupunta ako dun sa aming tiny house, sisilipin ko. At uh, titingnan ko kung baka nagka-damage kasi nung winter eh, dahil minus fifty. Nakikita ko sa Facebook yung iba nagka-crack yung mga bintana. Kasi nung nakaraan, di ba, minus forty pataas. Sobrang lamig dito sa Edmonton. And April lang ngayon, tignan nyo mga ka-Jedi yung labas. Nag-i-snow pa rin, hindi pa rin tapos yung winter. Grabe talaga winter dito sa Canada. Maabot ng six months. Kaya pagka summer mga ka-Jedi, no, sulitin na yung oras dito. Maglalalabas na pagka summer dahil maikli lang ang summer dito. Kaya spring pa lang ngayon, spring na, ganito pa rin eh. Puti pa rin ang kapaligiran eh. Hindi ka marunong mag-drive. Naka-green, huminto ka. Ba't napakahusay mo naman? Yan. Pero pagka ganun mga ka-Jedi, nakita nyo naka-red light ako, kailangan nyo mag-complete stop. Tapos uh, tsaka ka mag-go pagka safe. Kaya lang kanina huminto yung kotse eh. Naka-green light siya eh. Right of way namin huminto eh. Nabutan tuloy ako ng red light. So tara na mga ka-Jedi. Puti na naman, no? Bad trip! Winter na naman! So nandito na tayo mga ka-Jedi. Dito nga pala nakapark yung aming tiny house. Yan. Tapos kailangan mo na itong keycard. Kasi may gate dito para mabuksan yung gate. Ayan. Ayan, punta lang natin yung trailer mga ka-Jedi. Sana okay lang siya. Grabe lakas ng snow.
So, ito nga pala yung aming munting tahanan mga ka-Jedi. Maliit lang siya. Oh. Yan. Okay naman yung mga salamin niya. Tapos, naputol ako rito eh. Papalitan ko. Ito. Kailangan ko bumili. Hindi ko alam kung ngayon ako bibili. Ito yung purpose nito mga ka-Jedi is uh, sa hot water. Nakapasok to rito. Kung mapapansin niyo, para siyang may mga calcium. So, ang purpose nito, dito mapupunta yung mga calcium ng hot water para hindi kumalat dun sa may water tank. Hindi magbara sa mga ano ng water tank. Hindi ba dun mag-build up? Dun lang sa rod na yon. Yun talaga yung purpose nun. Kaya pinapalitan yun. Kaya lang naputol ko nung tinatanggal ko. Niready ko to sa winter. Ito, ito yung pinto. Oh, pasukin na natin. Magulo yung loob nito mga ka-Jedi dahil ako yung nag-winterize nito. So ginulo-gulo ko lang muna yung loob. Ayusin natin. Mapakita ko sa inyo. Tapos ito yung kinakabit sa loob ng sasakyan. Ayan, magulo. Ayusin ko lang mga ka-Jedi ha. Yun mga ka-Jedi, naayos ko na na. Medyo na-organize ko na para maipakita sa inyo. Ayan, inayos ko lang itong aming, uh, ang tawag dito, dinette. Ayan, dito kami natutulog, tsaka dito kami kumakain. Nagiging lamesa to sa umaga, sa gabi is nagiging bed kagaya nito. Ang size niya, siguro mas malaki lang siya ng konti sa double. Ayan, pakita ko sa inyo kung gaano kalaki ha. Ay, ayan. So, minsan tatlo sila nila misis dito kasama yung mga bata. Ako dito sa may bench, dito ako natutulog yan. Pag lumaki pa yung mga bata, malamang dito na ako sa lapag sa susunod eh. Yan, tapos uh, may mga cabinet dito. Nandito yung mga, mga pillow namin, mga comforter. Ah, uh, ngayon, pinapatakbo ko yung heater kasi nga malamig. So, nagpapagana, nagpapagana sa kanya is yung propane tsaka yung battery niya twelve volts. Tapos, pagkatapos ng bed, dito yung kitchen. Yan.
Ayan yung extra kong tank ng Poso Negro. Pagka napuno yung tangke sa ilalim, pwedeng ito yung extra. Tapos ito na lang i-drain ko. Dadalhin ko sa may uh, drain na ng mga, alam nyo na. Tapos may rep na pinapagana ng propane tsaka kuryente. Pwedeng propane, pwedeng kuryente. Sa cabinet, may lababo, may bintana rito, may dalawang burner. Tapos dito makikita kung puno na yung mga tangke sa ilalim, mga gray water, black water, ito yung mga sa mga dumi, gray water, ay sa mga shower, tsaka yung tubig na galing sa sink. Tapos may microwave, ito pa. Ito. Tapos ang pinaka-importante sa lahat, ang washroom. Yan. Yan, meron siyang toilet na may flush. Tapos, aking shower. Yan, nandito ngayon yung aming extra gas eh. Tsaka yung hagdan. Nung nakaraang nagpunta ako rito, nag-maintenance. Yan, tapos may radio. Bluetooth radio. Tapos may speaker din nga pala to sa may labas mga ka-Jedi. Yan, natulog ko na nakaraan to eh. Tapos may mga cabinet din yan. Dito namin nilalagay yung mga damit namin. Yan, tsaka unan din. Mga damit, unan. Tapos storage dito. Yan, marami rin siyang storage. Yan, nandito yung camping chair. May sabitan ng jacket. Tapos, aha. Uh, Yan, mga panglinis sa ilalim. O kaya lalagyan ng sapatos. Ayun, ayun lang mga ka-Jedi. Dito muna ako habang nag-i-snow. Chill lang muna tayo rito. Titingnan ko kung ano yung mga kailangan dito sa aming R V kasi nga ah, sa May gagamitin namin to ng isang linggo. Pero ngayong taon, bihira namin to gagamitin dahil yung aming caravan is malapit nang bumigay. Ah, kagaya nung last Jasper namin, itong huli kong vlog. Pumunta kami Jasper, yung ano niya, yung kasi lagi ko naman siya ginagamit. Eh. Alam ko kung may problema sa kanya. Tingin ko yung transmission niya, hindi na smooth mag-shift. Kasi hindi naman talaga siya panghila eh. Ang kaya niya lang hilahin is three thousand six hundred pounds. Alam ko sumusobra ako sa hila eh. Ito pag empty to, nasa two thousand two hundred pounds to eh. Tapos ah, lalagyan ng tubig, lalagyan ng gamit, mga kasirola, mga pagkain, pabigat na ng pabigat. Kaya sa pagpunta namin sa May, sana sa Banff, anim na araw kami, sana hindi bumigay sa sasakyan. May problema na. Ayoko pa naman kumuha ng bagong sasakyan. Wala na akong binabayaran sasakyan mga ka-Jedi. Mabigat pagka nagkautang na naman tayo ng sasakyan. Yun, yun lang mga ka-Jedi. So, magchichill lang muna ako. Tapos nagdala nga pala ako dito ng T V. Hindi ko alam kung saan ko ito ikakabit. Eh, titignan ko pa lang eh. Ayan, pangit naman pag doon. Sobrang taas. So, dito na lang. Lalagay ko na lang siya sa cabinet. Testingin natin mga ka-Jedi, no?
So ayan mga ka-Jedi, nakakonect na yung T V ko sa my cellphone. Nakakonect nga pala siya dito sa may uh, solar generator ko. Medyo naghahang tayo ngayon eh kasi puyat eh. Medyo bangag. <laughs> Nakakonekta siya dyan tapos sa uh, twenty-seven watts yung output niya. Yung produce niya dito sa may T V. Ah, pag manonood ng Netflix, select lang natin Netflix. Continue. Mabagal yata internet eh. Yan. So, mamili ka lang ng movie. Pinapanood ko ngayon. Queen of Tears. Play nga natin. Yan, nakakonect tayo sa H D M I ng cellphone ko nga pala. Yan, yun lang mga ka-Jedi, na-share ko lang sa inyo. Oops. Masyado kang malakas. Yan, so may papanooran na kami pagka nandito kami sa R V. Tapos may mga recorded din, ay mga download din, din akong movie dito sa cellphone. Kaya pag manonood yung mga bata, yan, pwede sila manood dito habang nakahiga, nakaupo. Yan, chill-chill lang. Tambay muna tayo rito. Pagod ako eh. Ay, napakasarap dito sa munting tahanan. Mm-hmm. Patayin ko lang ibang ilaw mga ka-Jedi para di ma-access sa may battery. Ayan. Mm, nag-i-snow sa labas. Habang nag-i-snow sa labas mga ka-Jedi, no? Manood muna tayo ng Korean novela. <laughs> Sarap dito. Sarap tumambay dito mga ka-Jedi. Hindi kami nagsisisi na binili namin to eh. Dito maganda investment mga ka-Jedi, no? Dahil mabilis bumaba yung value nito kagaya ng sasakyan. Pero sabi ko nga kagaya ng mga memories na binibuild nito, eh sulit na. Yung mga, uh, ano yun, memories na babalik, babalikan mo pag tinitignan mo yung mga picture sa cellphone mo, nasa Google, uh, Google Photos, yan. Magbabanding kayo rito sa napakaliit naming bahay. Ito lang naman yung, siguro malaki lang ng konti dito yung pangarap kong bahay sa probinsya mga ka-Jedi. Hindi ako nangangarap ng malaking bahay at ang hirap i-maintain. Yung bahay ko nga liit-liit, di, di ko ma-maintain-maintain eh, kasi nga lagi kaming nasa labas eh. So yan, pangarap kong mag-adventure na ma-adventure.
So, nasa school nga pala yung mga bata, mga ka-Jedi. Tapos si Missus nasa work, Friday ngayon. Day off ko. Kaya sinamantala ko na pinuntahan ko to. Tagal din namin di pinuntahan eh. Baka mabalahaw yung caravan namin. Ito itong winter hindi namin nagamit to eh. Pwede naman siyang gamitin, kaya lang hindi naman ako naka four by four. Yung mindset ko lang yung naka four by four eh. Palakasan na lang ng loob kung mabalahaw man yung aking minivan. Ayan. So chill lang tayo mga muna dito mga ka-Jedi.
In our beginning dance. John, partner Miss Mary, ah.
Oo nga pala mga ka-Jedi, no? Nabanggit ko ba sa inyo meron to aircon na yun? Lakas ng aircon na yan. Kasi mga saksakan ng kuryente. Ayan. Kasi yung mga campsite nung R V, ng mga trailer na ganito, meron sariling konektahan ng kuryente, tsaka konektahan ng Poso Negro, tsaka tubig. Yan. So man, mer-, meron ka unlimited na supply ng kuryente, tubig, tsaka drain na ng Poso Negro. Yan. Kita nyo yung mga, itong parking na ito mga ka-Jedi, di ba? Ang daming trailer. Nung pinalipad ko yung drone ko. Sa iba, puno yung mga ganito, yung mga parking ng ganito. So akala mo, konti lang yung merong may-ari ng gantong trailer. Napakarami dito sa Canada mga ka-Jedi. So ayun, ay share ko lang. Kasi yung mga tao dito pagka summer, puro camping. Tapos syempre gusto yung ganito. Although maliit lang to sa amin, pero okay na okay na, kumpleto na. Kasi yung ganito, yung tipong komportable, hindi mo kailangan lumabas ng tent o ng sasakyan para mag-washroom. Meron kang aircon, meron kang heater, pag malamig sa gabi, may microwave ka, tapos may lutuan ka, may sink ka, may refrigerator. O, di ba bahay na mga ka-Jedi? Ang sarap. Kaya, kaya lang, mabigat nga lang paghahila-hila ng sasakyan. Ang lakas sa gas. Yan, so, sana magamit pa namin ng magamit na. Yun, so short, short vlog lang to mga ka-Jedi, no? Ah, dinalaw ko lang tong aming tiny house para i-check kung meron siyang mga damage or water damage during winter. Saka kung pumutok yung mga tangke niya nung tubig dahil sa sobrang lamig yan. So, ah, dito ko na lang po ito puputulin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And Jedi Cycle, signing out.